Hello friends, guys and girls. This is your Wowa on the Run. So, eto na nga yung buto ng atis. Oh, balot na balot. Ito yung, di ba yung pinagkakain ko yung atis nga at baka, siyempre sabi na hindi daw bawal, pero baka bawal nga sa airport. So, kinain ko na ang atis. Anyway, ang importante naman sa akin ay itong mga buto. Yan. Ay, tumalsik pa. Kasi nga, di ba yung may nagbigay sa akin, hindi tumubo. Eh, gustong gusto ko tong Taiwan Atis. Although sa Hong Kong ko binili, pero Taiwan Atis to. Yan, pawisan ako kasi, siyempre nanganguha ako ng lupa, nilagay ko dito sa mga ito. Iba-iba yung seedling cups, pots natin. Ito, yung mga disposable cups, di ba? Ito, madali ito. Pag tumubo dito, eh di, pag mahirap siyang kunin, baka masira ang ugat, sasama ko na siya. Dito naman sa mga iba, sisirain ko sila, hindi ba? O, itutuktok ko yan kung paano. Problema ko na yon. Okay. Yan. So, siyempre, ito, nilagyan ko na ng lupa. Siyempre, lahat ito may butas yan. May butas sa ilalim. Of course, para hindi titigil ang tubig. Okay. So, pagtanim natin, yan, tatanim na lang natin isa-isa. Yan, isa-isa, tatanim natin. Pahiga, patayo, kung paano man. Kailangan tumubo kayo, ha? Kasi ang mahal ng bili ko dito, 68 Hong Kong dollar. So, magkano yon sa peso? Paki-compute nyo na lang. Wawa, magkano yan? 68.
Wala, hindi ko alam conversion.
Times 7.
Oh, hindi tayo 7.
Mga 400, ano? Ganun ba? Mas mura na yun kasi dito parang 1,000 eh. Ang isang Taiwan Atis. I hope tumubo na to. Nako, ha, pinamuhunanan ko na kayo. Kumbaga, eh, binili ko talaga ang atis. <laughs> At isa-isa kong pinagsisipsip yan para makuha ko ang mga buto. To, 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 to. Tutubo kayo, ha? Please. Please lang. Ngayon, marami pang medyo may mga matitira pa dito. Siguro idirekta ko na to sa lupa, ano? Yung iba? Kasi nga yan, iisipin ko pa, saan ko ito itatanim dito? Siyempre, alam niyo naman tong lugar ko. Punong-puno na ng tanim.
May natira pa tayong ganito kadami. Siguro i-direct ko na lang. Ay, Papa, meron diyang isa. Wowo. Ayan, ayan, sa... Hindi, ayan, sarap mo. Ayan. Ay, gusto tinapon pa. Anyway, ganyan talaga pag may masungit kang asawa, no? Anyway, so ito. Hintayin natin mga 2 weeks. Pagdasal natin mabuti to, na tumubo sila dahil pinamumuhunanan ni Wowo yan. Diba? Gustong-gusto ko magka-atis eh. So ito, pag tumubo to, lalagay ko rin to sa container. Malaking drum. Doon natin palalakihin ang ating atis. Favorite ko atis. I hope lumabas kayo. Papakita ko sa inyo pag lumabas na ito. Ay, masaya na ako. Yung binigay sa akin, actually, nagbigay sa akin nun si Tito ano? Ben ano? Asawa ni Tita Esme. Nahiya naman ako, hindi ko masabing hindi tumubo. So, ito na. Yan. Okay, so this is it. Ihintay na lang natin ang pag-grow nila. Okay. So, lagi ko sinasabi sa inyo, share my video to everyone and share it to the world! Problema ko pa yung aking mansanas dyan. Malaki na yung puno. Hindi pa na bunga.